Kumusta, mga ka-fishing? Ang inyong kaibigang mangingisda at eksperto sa fishing forecast. Narito upang bigyan kayo ng pinakamalalim na pagsusuri para sa ating paboritong libangan. Ngayong Huwebes, Setyembre 25, 2025, alam kong marami sa atin ang nagtatanong, ano kaya ang hatid ng araw na ito sa ating mga panghuli? May mga balita akong maganda at may mga balita rin na kailangan nating paghandaan. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano makakaapekto ang panahon, ang galaw ng buwan at ang temperatura ng tubig sa Pilipinas sa ating pangingisda. At bibigyan ko kayo ng mga tips na siguradong makakatulong sa inyo. Ang araw na ito ay talagang kakaiba, mga kaibigan. Nasa gitna tayo ng panahon ng tag-ulan at may mga tropikal na bagyong namataan sa rehiyon. Ang ganitong lagay ay maaaring maging hamon, pero kung marunong tayong sumabay sa agos, may malaking tsansa pa rin tayo sa magandang huli. Ngayon, dumako na tayo sa pinakamahalagang bahagi, ang prognosis para sa ating mga paboritong isda at kung paano natin sila huhulihin. Para sa bangus at tilapia. Sa aking karanasan, ang bangus at tilapia ay laging kasama sa mga pangunahing huli sa Pilipinas, lalo na sa mga fish pond at palaisdaan. Ngayong may pag-ulan at medyo mainit pa rin ang tubig, aktibo ang bangus sa ibabaw at sa gitnang bahagi ng tubig, habang ang tilapia naman ay mas gusto ang mga malalim na lugar. Saan hahanapin? Para sa bangus, hanapin sila malapit sa mga gilid ng fish pond, kung saan may mga halamang tubig, o sa mga lugar na may kaunting galaw ng tubig na nagdadala ng pagkain. Mas madalas silang magpakita sa mga lugar na may sariwang tubig na pumapasok. Sa tilapia, mas mahusay sa mga malalim na bahagi, lalo na kung may mga istruktura sa ilalim tulad ng mga bato o lumubog na sanga na nagsisilbing kanlungan nila. Anong gamitin? Para sa bangus, subukan ang mga maliit na kutsara o lumulutang na wobbler, lalo na sa umaga. Ang tinapay o lumulutang na pellets ay epektibo rin kung sanay sila rito. Sa tilapia, ang mga earthworms, maliit na hipon, or breadcrumbs na may pabigat ay laging gumagana.
Gamitin ang light tackle na may sensitibong float para maramdaman ang pinakamahinang kagat, mga kaibigan. Para sa galunggong at alumahan, ang mga isdang ito ay kalimitang nagkukumpulan sa open waters. Ngayong Setyembre, kakatapos lang ng fishing ban sa Davao Gulf para sa mga small pelagic fish. Kaya't inaasahan nating mas marami na sila sa ibang lugar sa karagatan. Saan hahanapin? Hanapin sila sa mga lugar na may kasalukuyan, malapit sa mga underwater structures o sa mga bahagi ng karagatan na may maraming bait fish. Maaari silang nasa gitna or malalim na bahagi ng tubig, depende sa kinaroroonan ng kanilang pagkain. Kung may nakita kayong mga ibon na lumilipad at sumisisid sa isang lugar, malaki ang posibilidad na naroon ang mga isdang ito. Anong gamitin? Ang mga maliit na jigging lures or sibat, picky rigs na may maraming kawil ay perpekto para sa kanila. Gumamit din ng mga chumming technique tulad ng pagtatapon ng maliliit na piraso ng sardinas para akitin sila sa inyong lugar. Ang paggamit ng fish finder ay malaking tulong dito, mga kaibigan. Para sa maya-maya at lapu-lapu, ang mga isdang ito ay bottom dwellers at mga mandaragit. Aktibo sila sa mainit na tubig at maaaring maging matagumpay ang pangingisda kahit sa tag-ulan, lalo na kung hindi masyadong malakas ang agos sa ilalim. Saan hahanapin? Targetin ang mga coral reefs, rocky areas at malalim na baha. Ang mga estruktura sa ilalim ng tubig ay laging hotspots para sa kanila dahil dito sila nagtatago at umaatake sa kanilang mga biktima. Anong gamitin? Gumamit ng bottom fishing na may live bait tulad ng hipon, maliit na isda or pugita. Ang heavy-duty rods at reels ay mahalaga dahil sa lakas ng mga isdang ito. Subukan din ang jigging na may mas malalaking jigs na kayang umabot sa ilalim, lalo na sa mga oras ng bukang liwayway at takip silim. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga kondisyon na makakaapekto sa ating pangingisda. Panahon. Ngayong Huwebes, Setyembre 25, ang panahon sa Pilipinas ay inaasahang magiging maulan. May 75% tsansa ng pag-ulan sa araw at 70% sa gabi na may light rain. Ang temperatura ay nasa pagitan ng 24 at 30 degrees Celsius.
Nasa panahon pa rin tayo ng tag-ulan at may mga babala ng bagyo at malalakas na alon sa ilang bahagi ng Southern Luzon, Eastern Visayas, at Northeastern Mindanao na may average na hangin na 8 kilometro kada oras. Ang ganitong pabago-bagong presyon ng hangin at pag-ulan ay maaaring maging dahilan upang ang isda ay lumipat sa mas malalim na lugar para maghanap ng stable na temperatura at oxygen. Maaari rin itong maging sanhi ng paglabo ng tubig na nagpapahirap sa pagtingin ng isda sa mga pain. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa mga karagatan ng Pilipinas ngayong Setyembre ay medyo mainit pa rin, nasa humigit kumulang 28.7 hanggang 30 degrees Celsius. Ang ganitong init ng tubig ay kadalasang nagpapataas ng metabolismo ng isda, kaya't mas aktibo sila at mas kailangan nila ng pagkain. Pero tandaan, mga kaibigan, ang sobrang init na sinabayan ng pag-ulan ay maaaring magdulot ng pagbaba ng oxygen sa mababaw na bahagi ng tubig na nagtutulak sa isda na lumipat sa mas malamig at mas may oxygen na lugar. Phase ng buwan. Sa Setyembre 25, 2025, ang buwan ay nasa waxing crescent phase na may 12 hanggang 13% liwanag at 3 hanggang 3.5 araw mula sa bagong buwan. Ang buwan ay tataas sa umaga at lulubog sa gabi, na makikita sa timog kanluran sa unang bahagi ng gabi. Ayon sa mga matatandang paniniwala, ang waxing crescent ay itinuturing na magandang panahon para mangisda dahil lumalabas ang isda upang maghanap ng pagkain habang dahan-dahang lumiliwanag ang buwan. Nagdudulot din ito ng neap tide na may mas mahinang agos na maaaring magustuhan ng ilang uri ng isda na nagpapadali sa kanilang paghahanap ng pagkain at paglangoy ng hindi masyadong nahihirapan. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Dahil sa mainit na tubig at sa pagtatapos ng ilang fishing ban para sa small pelagic fish, inaasahan na magiging aktibo ang maraming uri ng isda. Gayunpaman, ang pag-ulan at mga bagyo ay maaaring maging dahilan para maging mas maingat sila, lalo na kung lalabo ang tubig. Mas aktibo ang mga bottom dwellers tulad ng maya-maya at lapu-lapu sa mga koral at estruktura. Ang mga pelagic species tulad ng galunggong ay maaaring maghanap ng pagkain sa gitna ng tubig o mas malapit sa ibabaw kung humina ang agos.
Ang mga freshwater fish tulad ng bangus at tilapia ay magiging aktibo rin, ngunit dapat bigyang pansin ang kalidad ng tubig pagkatapos ng malakas na ulan. Kung masyadong maalat o malamig ang tubig mula sa pagbuhos ng ulan, maaari silang maging tamad. Sa kabuuan, ang forecast ng huli para sa Setyembre 25, 2025 ay kaunti ang huli ngunit may pag-asa. Oo, mga kaibigan, hindi ito magiging madali. Ang pabago-bagong panahon, lalo na ang pag-ulan at posibleng bagyo na may kasamang malalakas na alon, ay maaaring magpahirap sa ating pangingisda. Ngunit dahil sa mainit na temperatura ng tubig at sa pagtatapos ng ilang ban sa pangingisda, may tsansa pa rin tayo. Lalo na kung susundin natin ang tamang diskarte at targetin ang mga isdang aktibo sa ganitong kondisyon. Ang humidity na nasa 87% ay maaaring maging hindi komportable, kaya maging handa. Kaya, mga ka-fishing, ni walang buntot, ni walang kaliskis. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at marami kayong natutunan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, i-like ang video na ito at i-share sa inyong mga kaibigan. Ano kaya ang inyong diskarte sa pangingisda sa tag-ulan? May mga nakita na ba kayong kakaiba ngayong buwan? Ibahagi sa comment section sa ibaba at pag-usapan natin yan.